Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus ang talinghagang ito sa mga taong ang tingin sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May dalawang lalaking pumanik sa templo upang manalangin. Ang isa'y Pariseyo at ang isa nama'y publikano. Tumindig ang Pariseyo at pabulong na nanalangin ng ganito, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo pagkat hindi ako katulad ng iba, mga magnanakaw, mga mandaraya, mga mangangalunya, o kaya katulad ng publikanong ito. Makalawa akong nag-aayuno sa loob ng sanlinggo, nagbibigay ako ng ikapu ng lahat kong kinikita. Samantala, ang publikano'y nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing kinalulugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa, sapagkat ang sinumang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpala at mabiyayang araw po sa ating lahat. Sa atin pong mabuting balita, ang talinghaga tungkol sa Pariseyo at sa publikano na nananalangin sa templo. Sa pamamagitan ng kwentong ito, itinuro ni Jesus ang kahalagahan ng pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Sa talinghagang ito, may dalawang taong nananalangin sa templo. Ang una po, ang Pariseyo. Isa siyang relihiyosong tao na nananalangin ng may pagmamalaki. Pinagyayabang niya sa Diyos ang kanyang mga mabubuting gawa, pag-aayuno, pagbibigay ng ikapu, at ang pagiging mas matuwid kaysa iba. Ngunit sa halip na lumapit sa Diyos ng may kababaang loob, iniangat niya ang kanyang sarili habang hinahamak ang iba. Ang pangalawa po, ang publikano. Isa siyang maniningil ng buwis, isang taong itinuturing na makasalanan ng lipunan. Sa kanyang panalangin, hindi siya nangahas tumingala sa langit, kundi buong pagpapakumbabang nagsisi at nagsabing, O Diyos, mahabag po kayo sa akin, isang makasalanan.
Sa dulo ng talinghaga, sinabi ni Jesus na ang publikano ang pinawalang sala ng Diyos, hindi ang Pariseyo. Ipinakita nito na hindi ang panlabas na kabanalan o sariling katuwiran ang mahalaga sa Diyos, kundi ang pusong mapagpakumbaba at tunay na nagsisisi. Paano po ba natin maikakapit sa ating buhay? Ang una po, huwag tayong maging palalo. Madaling mahulog sa tukso ng pagmamataas, lalo na kung sa tingin natin ay ginagawa natin ang tama. Ngunit paalala ni Jesus na ang Diyos ay hindi nalulugod sa kayabangan, kundi sa pusong mapagpakumbaba. Pangalawa, magsisi ng totoo. Hindi sapat ang pagdarasal kung walang tunay na pagsisisi sa kasalanan. Ang publikano ay kinilala ang kanyang pagkakamali at humingi ng awa sa Diyos. Ganito rin dapat tayo. Ang pangatlo po, tanggapin ang awa ng Diyos. Hindi natin kailangan maging perpekto bago lumapit sa Kanya. Ang mahalaga ay ang pagiging tapat sa ating kahinaan at pananalig sa Kanyang habag. Sa huli, ang aral ng talinghagang ito ay ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. May tanong po tayo para sa ating personal na pagninilay. Unang-una, ano ang nilalaman ng aking panalangin? Pagmamalaki ba ng aking mabubuting gawa o ang pagpapakumbaba at pagsisisi? Pangalawa po, mayroon ba akong hinahamak o hinuhusgahan na tulad na ginawa ng Pariseyo sa publikano? Ang pangatlo po, paano ko ipapakita ang tunay na pagpapakumbaba sa aking pang-araw-araw na buhay? Manalangin tayo. O Diyos, turuan mo akong maging mapagpakumbaba sa harap mo. Tulungan mo akong makita ang aking mga pagkukulang at buong pusong lumapit sa iyo para sa iyong habag. Patawarin mo ako sa aking pagmamataas at bigyan mo ko ng pusong tunay na sumasamba sa iyo. Amen.